Hello mga katinders, kararating ko lang ng bahay. So namili ako sa pamilihan dito lang malapit sa amin. So ito yung mga resibo. May tatlong resibo ako dito. So ito yung mga nakacellophane na groceries. At may mismo, ayan, gumora din ako sa palengke at bumili ako ng plancha, no? Kasi gagamitin <laughs> namin. Gagamitin ko ngayong Monday para sa uniform. So ito yung dala-dala ko, dala-dala ko tuwing mamili ako, dapat may tubig. Ayan, silip-silip tayo. Di kasama tong electric fan. Ito yung gamit ko sa tindahan. At chichirya. Kasi sobrang saleable ng chichirya lately. So, nagdagdag ako ng mga non-food. Ayan, uh, napkin, mga sabong panglaba, downy. Kasi pag Sabado bukas, daming maglaba, daming. Ayan, Gesso, yung mga noodles. So, hindi, hindi ako nang, hindi ako bumili ng maramihan ng mga noodles kasi di ba may ahente ako. So, nagdagdag lang ako. So, yung chichirya, ito yung pagkain ng aking mga alagang rabbit. So, bumili ako ng three kilos kasi meron pa naman ako. And then, ito yung sa palengke. Na malengke di sa ma- Mami Tins, yung mga konti lang, yung mga recados. At bumili ako ng sobrang saleable, laging sold out tindahan ko, yung mga pops. Ayan. twenty-five tong isang balot. Bili ko. Check ko kung magtatatlong piso pa rin ba ako or baka dalawa piso na. Okay, so ito yung update sa aking tindahan, MommyTind's nineteen. Thank you for watching mga katinders. Good night.